This is for entertainment only. Likas na sa tao ang managinip ng iba't ibang mga bagay. Sa tuwing ang isang tao ay nanaginip, ito ay maaaring magkaroon ng malalim at kakaibang kahulugan. Kaya naman ngayon, ating tunghayan at alamin upang masagot ang iyong mga katanungan tungkol sa kahulugan ng inyong mga panaginip. Lumilipad sa iyong panaginip.
Ang paglipad sa iyong panaginip ay naglalarawan ng isang napakaliwanag na hinaharap para sa iyo. Ito ay nagpapahiwatig rin na makakamit mo ang iyong propesyonal na tagumpay. Kung may panaginip ka na tulad nito, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay aasenso. Ito ay nangangahulugan na isang mabuting balita at nagbibigay ng mga palatandaan ng tagumpay. Bukod pa rito, maaari itong magmungkahi na sa kalaunan ay makakamit mo na ang iyong ninanais na antas ng kalayaan. Maaari din itong maging kahulugan na nalutas mo na ang inyong mga hindi pagkakaunawaan ng iyong kapareha. Sa mga tuntunin ng trabaho, ang ibig sabihin sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas dahil iyong naabot ang iyong ninanais na antas.
Mahalagang bato sa panaginip.
Ang panaginip sa isang gemstone ay kumakatawan sa pangkalahatang kaligayahan at kasiyahan sa buhay. Maaaring nauugnay ito sa pagkakaroon ng matatag na pananalapi, kasiyasyang relasyon, o isang maunlad na negosyo. Ito ay karaniwang nagngangahulugan ng kayamanan at kasaganahan. Ito ay panaginip na nagbabadya ng pagdating ng isang kayamanan. Posibleng ang iyong pagsisikap at maayos na mga desisyon na iyong ginagawa ay kinikilala ng iyong walang malay na isipan. Bilang resulta, kapag ikaw ay nanaginip ng maswerteng bato, ikaw ay halos nasa isang garantisadong tagumpay.
Isang kabaong sa iyong panaginip.
Sa pangkalahatang pangunawa ng mga tao, ang ibig sabihin ng kabaong sa panaginip ay maaaring isang panganib na senyales, na ang nagiging sanhi ng ating takot sa pagkawala ng isang mahal sa buhay. Sa ibang banda naman, ang panaginip na ito ay sinasabing mayroong isang tao ang maaaring mamatay. Ngunit ang alalahanin na ito, na bumabagabag sa iyo ay mawawala. Ang kabaong sa panaginip ay paksa na ng maraming mga pamahiin, kabilang dito ang patungkol sa makamultong panaginip. Halimbawa, kung ang iyong panaginip ay isang katawan na inilagay sa isang kabaong, maaari mong asahan ang pagtanggap ng bonus sa trabaho. Sa kabaliktaran, kung ang namatay ay lumabas sa kabaong, ito ay dahil ang kabaong ay puno ng salapi. Kahit na ito ay hindi pangkaraniwang simbolo ng magandang kapalaran sa mga panaginip, itinuturing ng ilang tao bilang pagbibigay.
Ang tubig sa iyong panaginip.
Ang mga panaginip sa tubig ay maaaring magsilbi bilang isang metaphor para sa kung ano ang iyong nararamdaman. Ang mga panaginip tungkol sa tubig ay maaaring magkaroon ng maraming iba't ibang anyo at kahulugan, maaaring kasama dito ang pagligo, nasa ilog, o nasa mga talon. Ayon sa mga banal na kasulatan ng panaginip, kapag ikaw ay nahuhulog sa malinis na tubig sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan ng isang simula sa iyong magandang buhay. Ang pagkakaroon ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig sa iyo na iyong mararanasan ang kaligayahan sa iyong buhay. Bukod pa rito, napakapalad na makakita ng ulan sa panaginip. Bagamat mapalad na makakita ng malinis na tubig, malas naman kapag makakita ng tubig baha o maruming tubig sa panaginip. Kung madalas mong makita ang iyong sarili na naaanod sa ilog sa iyong panaginip, magandang balita ito. Dahil ito ay nagpapahiwatig na ang mga bagay ay maayos na sa iyong buhay. Ang isang tahimik na ilog o batis sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasisiyahan sa anumang mga pagbabago na nangyayari sa iyong aktwal na buhay.
Isang apoy sa panaginip.
Sa pangkalahatan, tinitingnan ang apoy bilang isang mapanirang puwersa. Gayunpaman ang apoy ay nagpapahiwatig ng paglutas ng isang isyo, at ito ay isang simbolo ng galit. Ang apoy ay isang maswerteng anting-anting na makakatulong sa iyo na alisin ang iyong mga alalahanin at mga problema. Ang iyong negatibong emosyon ang sinisira nito, hindi ang iyong buhay. Kapag nagising ka mula sa panaginip tungkol sa apoy, kadalasang positibo at isang kasiyahan ang iyong nararamdaman. Kapag nakita mo ang maswerteng panaginip na ito, pinapalaya na nito ang iyong isipan mula sa mga nakakabahalang alalahanin.
Pagiging masaya sa iyong panaginip. Kung nakita mo ang iyong sarili na ngumngiti sa iyong panaginip, ito ay isang positibong senyales, ang iyong buhay ay nag-uumapaw sa kaligayahan at kasiyahan sa mga panahong iyon. Ang iyong mga ninais na mga pangarap ay malawak, ngunit ito ay higit pa sa iyong mga pangarap. Sa halip, ito rin ay isang babala sa mga darating na bagay. Gayunpaman, lahat ng iyong ninanais ay mangyayari na. Isang babae sa iyong panaginip. Maswerte ka kung sino man ang babae, kilala o hindi kilala, ang lilito sa iyong panaginip, dahil ang isang babae ay nauugnay sa init, kabaitan, pagkabukas palad at pakikiramay. Siya ay isang positibong tanda ng isang simbolismo, ngunit kinakailangang alam mo kung sino ang babae sa iyong panaginip, kung iyong kilala ito o hindi, upang matukoy ang eksaktong kahulugan ng maswerteng panaginip na ito, at kung anong klaseng relasyon ang mayroon ka sa babae na nasa iyong panaginip, at dapat alam mo ang kanyang hitsura. Mahalagang bigyan pansin ang mga simbolo sa iyong panaginip, dahil maaari silang maging isang palatandaan at babala sa kung anuman ang darating sa iyo. Ang mga panaginip na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng isang inspirasyon na kumilos o gumalaw ng may kumpiyansa.